So, meron na tayo nakahuli dito ng mga TopSword Y K C. Pero nasasama kasi yung B B S shell mga buddy. Kasi natapunan ng B B S dito, naputol yung isang hatchery. Tumilapon dito sa lalagyan. Kaya maraming B B S shell to mga buddy yung lalagyan. So kukunin natin to na... Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Ayan, for today's video ay Guppy Farm Update Part twenty-eight tayo mga buddy. At yan na nga, tapos na tayo nag-siphon dito sa mga tank. Lawan natin. Ay! Yan, tapos na tayo nag-siphon. Pero may mga minor issues tayo dito mga buddy sa ating tank. Kasi nga yung mga filter media natin, ayan o, hindi na dumidikit dito sa tank. Kailangan na palitan yung adhesive niya. Same as dito, ayan mga tatlo yan yung papalitan natin. Ito pa din apat. Tapos merong isa dito na hindi na talaga dumidikit. Kaya palitan natin yan mga buddy. Meron ako nabili pero twelve pieces lang. Uh, try natin ikabit. So pakita ko muna sa inyo mga buddy, saglit lang. So ito yung nabili natin mga buddy. Ayan o. Teka, pakita ko sa inyo. Ayan. So tatanggalin lang natin tong puti. Teka lang, tanggalin natin. Ah, tibay pala nito. Ayan. Tanggalin lang natin yan. Tapos ito papalit natin dun sa ating L H three hundred. So yan yung parating issue niyan mga buddy, yung filter na yan. Which is uh, minor issue lang naman. May nabibili naman tayo niya na marami. Ah, uh, mura lang din mga buddy. sampung piso lang yung isa. Ito, sampung piso lang to isa. Meron din nabibili dito sa Shopee. Pero dito lang ako sa local store na, na ako bumili kasi meron namang available. Tapos yung gagawin pala natin ngayon mga buddy, kaya naready natin tong mga, mga aquarium. Kaya naready natin tong mga aquarium kasi yung mga enlarge natin mga buddy is nagsianaka na. Ayan o, nag-abot na yung first at second batch. Ayan o, kita nyo. First at the second batch. Teka, pause muna natin para makita nyo. Kuha akong flashlight. Ayun, meron tayong flashlight. So, ayan mga buddy, nag-aabot na yung second batch at first batch ng mga fry. Actually, yung first batch mga buddy is malaki na. Ayan o, kita nyo. Malalaki na. At bago lang din nagbuga yung parents nila, yung babae.
So ngayon, ililipat natin dito sa, ito kasi mga buddy is endler din to. Baka ilipat din natin dito yung mga malalaki. Tapos yung mga maliliit, lipat natin dito sa second tank. And then meron din akong red lace, double sword red lace. Ayan mga fry. Actually, malaki na to mga buddy. And then yung katabi niya is double sword red lace din. Na malapit na rin mag-drop yung parents ulit. Ayan, laki na ng babae. At meron mga fry na natira dito. I think kinain niya yung iba. Pero yung iba naman is okay pa. Katulad yan siya dito mga buddy. Oh. Ayan. Ayan, pailawin na. Ayan. Double sword red lace natin. Ayan. Actually, hindi na siya ganun ka, ka-solid mga buddy kasi nga uh, napabayaan natin to ng mga ilang buwan. And then, natatry tayo ulit na mag-breed. Pero, nahirapan kasi tayo maghanap ng pang crossbreed nito. Actually, kinos ko na to one time kay, uh, kanino nga yun nabili ko? Nakabili ako pang outcross nito. And then, yung nga, nag, nag-improve naman pero yun nga, napabayaan ko ulit. Ngayon, yung gagawin natin is paparamihin natin ulit para meron tayong malaro sa show. Ayan o. Double sword red lace natin. Ah, uh, meron na nga, malapit na mag-anak ko ito. Tulad nito. Malapit na yan mag-drop. Yan, ito, malapit na yan mag-drop. Separate natin yan. Meron ako ni-ready dito ng mga black tubs. Dito, meron akong dalawa ni-ready. Ayan, ni-ready natin yan. Para sa female na ihulog natin dyan. Ito isa. Tapos, yun nga, mamaya, ah, uh, papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-transfer ng mga fry. And then, ano yung mga needs natin para, yun, ma-settle tong ganitong mga tanks dito. Maayos to lahat. So, see ya! Yun! Sorry, tumawag yung Shopee. <laughs> Salamat, Shopee. So, ayan, tuloy tayo mga buddy. Dito tayo sa ating mga tanks. Ayan, napalitan na natin ng mga ito. Ito kasi mga buddy, ito yung issue ng ating L H three hundred. Pag, ayan nga, tumitigas na siya. Yan, mahirap na siyang ibuka. Hindi na siya dumidikit dun sa tank. Ayan o, nahulog na siya. Oh, ayaw na niyan dumikit. Pag tumigas na siya. Kaya buti na lang merong bentang yung parang, uh, ang tawag nito? Transparent na ganito itsura. Na tig ten pesos na. Actually, dalawa lang yung binili ko per Tawag nito per ganyan yung filter natin. Uh, magkabilaan lang yung tinanggal ko, taas tsaka isa sa baba para dumikit lang, para hindi masyadong magastos mga buddy. And then yan lahat na, napadikitan na natin. Oh, di ba? So anim yung bakante nating aquarium kasi yung isa na nalagyan na natin. Ngayon, ang gagawin natin mga, mga buddy is magta-transfer tayo ng mga fry. Ito. Lalagay natin dito sa mga tank. So lagyan muna natin ng tubig. Ayan, lagyan natin ng tubig para kukunin na natin. Teka, kuha tayo ng flashlight. Hindi tayo ng flashlight kasi uh, hapon na mga buddy at medyo madilim na. Ayan. Teka, ang hirap hawakan ng flashlight. Ayan, so yung mga malalaki muna yung kukunin natin. Yung mga buddy. Hindi na natin bibilangin kasi napakadami nito mga buddy. Ayan. Mga TopSword to na Y K C. TopSword Y K C. Ayan, o, naabutan na sila ng pangalawang batch. Dito na batch. And then, yung mga maliliit pa masyado, muna natin kukunin. Yung mga first batch lang muna. Yung teka, teka, teka. Kunin natin yung kuan. Itong mga halaman kasi natapon kasi dito yung B B S mga buddy, kaya maraming B B S shell. Hindi ko na rin nilinisan kasi wala namang problema sa nila. Actually, hindi sila naapektuhan sa sa tubig. As long as hindi naman poisonous yung tubig mga buddy, nabubuhay talaga yung endler. Tumatagal talaga sila sa lalagyan. Kunin na lang kaya muna natin itong mga maliliit. Ilagay natin dito. Ayan. Ayan, may B B S shell. Sige na lang. Okay. Saiponin na lang natin to mga buddy. Bukas. Sama na lang natin yung B B S shell. Kasi napakadami nitong maliliit, oh. Tignan nyo, oh. Dami, oh. Ano yung mga buddy, oh. Dami. Daming fry. Yun lang yan. Kunin na lang natin para isang bagsakan na lang dito. Tsaka, i-post muna natin kasi sobrang haba na ng video pag pinatuloy-tuloy natin. So, mamaya, update ko kayo pag nahuli ko na lahat yung fry. Diba? So, ayan, tuloy tayo mga buddy. So, meron na tayo nakahuli dito ng mga TopSword Y K C. Pero nasasama kasi yung B B S shell mga buddy. Kasi natapunan ng B B S dito, naputol yung isang hatchery. Tumilapon dito sa lalagyan. Kaya maraming B B S shell to mga buddy yung lalagyan. So, kukunin natin to na pani Yan. So, try natin na hindi masama yung B B S shell. Shit, dami talaga. Dumi. Ano? Tatry natin na hindi masama yung B B S shell mga buddy. Yan, may kalakihan na din yung mga fry dito ng TopSword. Ayan o, oh, diba? Magkasing laki na sila dito. Same batch na yan sila mga buddy. Magkaiba lang ng female. At ayan. Mag, ma, magma-month old na to mga buddy. Pero kung nakikita nyo, fry pa lang sila kasi nga matagal talaga tumubo yung Endler. Hirap pa talaga hulihin. Kasi nga yung ating fishnet ay pa-circle. Ang dumi. Yan. Di pa. Sama na natin to. Oh. Dami pa. Hindi ko na binilang to mga buddy para mabilis tayo. Kaya bibilangin pa natin isa-isa. Matagalan tayo sa pag separate, pagta-transfer ng mga fry. Yung iba mahirap na hulihin. Ayan. May pinakamabilis na technique dyan mga buddy. Pause ko muna. Ayan na! Oh, di ba? Ayun nga. Madumi kasi nasama yung B B S shell, pero okay lang yan. Tapos, dito yung mga maliliit na bagong anak. Oh. Di ba? Tapos, dito naman tayo sa red lace na fry. Ang dami din to mga buddy. Ayan oh. Oh, sama na natin dyan. Pasok na yan sila. Ah! Red lace double sword. Kunin na natin to. Dito ko lang sila pinadrop mga buddy. Oo, ang dami. Ayan, oh, di ba? Daming double sword. Next year, pwede na tong ilaban show. Abangan nyo to next year, mga buddy. Ganda pa naman itong red lace. Lah, hindi nakuha. Dilim na kasi mga buddy.
Hirap huli na. Sige, post muna natin para di masyadong ma- At eto na nga mga buddy, yung ating nahuli na double sword red lace na mga fry. Oo. Ah, hulog na lang natin dito para mabilis tayo. Hey! Diba? Dami fry, no? Double sword red lace. At meron na nga ditong Big Mama mga buddy. Ano, laki ng tiyan ng ating Big Mama. At malapit na rin niyang pumutok. Magda-drop ng fry. Tapos, ito mga buddy, lagyan natin ng mga malapit na mag-drop. Ito, meron ako dito. Ayan, isa. Kunin natin yan mga buddy para <clears throat> hindi makain yung anak. Ito. Kunin natin to. Wag, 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 wag. Wait lang. Ikaw mabilis. Baka matapon. Ito mga buddy. Oh. Oh. Malapit na itong mag-drop. Baka makaalis. So, ilagay natin dito. Ayan. Oh. Wala pa tayong isa. Meron pa ako nakitang isa na malaki ang tiyan. Ito yata yun eh. Teka lang. Tik, nag-drop na siguro to. Ito oh, malapit na din itong mga anak. Ang isa. Eh, magpahuli. Nasa gilid. Hoy, alis ka dyan. Oh, ayan. Ah! Ayaw magpahuli mga buddy. Mailap, mailap, mahirap huliin. Sige na. Mahirap huliin. Sige na, baka mamatay ka dyan. <laughs> Ay, boss muna natin. Visit na isa. So, yun mga buddy, nalagay ko na doon yung isa at isa dito. At hindi na natin lagyan ng hornwort kasi naubusan na tayo. Pero meron naman dito sa taas. Baka lagyan ko na lang ng konti. Tapos ito mga buddy, meron tayo ditong uh, saddleback na spear tail. Kaso nga lang, hindi matulis. Ayan o. Uh, mag-try pa rin tayo mag-breed nito mga buddy kasi nga uh, isa dito sa mga short tail category na isasali natin next year. Ay, meron pala ako nakita dito na malapit na mag-drop. Ito. Square na yung tiyan niya at malapit na siyang mag-drop. Yung isa, ito, ito, ito.
Hirap na. Ah, ayan. So ito. Ito mga buddy. Ayan, malapit na itong mag-drop. Lagay natin dito sa baba. Ayan. Kwanto, crown tail. Ayan ang mga crown tail ng Endler. Ayan, crown tail. Oh, pasok din to sa short category, short tail category mga buddy. Dito sa local show. Pero sa international show mga buddy, may sarili silang category, which is yung mga crown tail. Magkakasama sila sa isang category, yung mga crown tail na na Endler. Tapos, yun nga, uh, itong mga Endler mga buddy, wala masyadong nag-aalaga nito. Bihira lang. Kaya rare sila sa paningin ng mga nagagapi. And then, mahal din yung presyo nila compare sa mga uh, nakikita natin mga Delta na strain. And ano pa ba? So yun lang siguro mga buddy, no? Quick update lang dito sa ating mga aquarium. Pinipilit pa rin natin na padamihin yung mga endlers natin para meron tayong panglaro sa international show at local show. Yun, so kita-kita tayo sa susunod na video mga buddy. Uh, yun lang. Bye! Fish out!